Full storage na ba ang cellphone nyo? Kagaya nitong sa kapatid ko. Ayan. Full storage na siya. Kailangan mag-delete ng apps para naman ay maka-install ulit ng iba. So, hindi natin yan de-delete. Ganito gagawin natin. Punta tayo dyan sa M or sa profile natin. Ayan. Tapos, manage apps and device. Then, punta tayo sa manage. Tapos, click natin yung installed. Then, not installed. Yan, pindutin. Tapos, wait, wait lang natin yan. Ayan, hintay-hintay lang kasi may hinay signal. Ayan. Tapos, yan ang ating mga i-delete. Kasi yan yung mga in-install natin dati. At ngayon, i-remove na natin ng tuluyan. Kumbaga, ano yun, not installed na talaga natin siya lahat. Ayan. Kasi, gumagamit pa rin siya ng MB ng ating storage. Kaya napupuno agad yung ating storage. Kaya, ayan, kailangan natin siyang alisin lahat. Para ay, yun nga, magka-space yung ating phone at maka-install ng laro kahit anong games na gusto mo or apps, di ba? Ayan. Kaya, kailangan natin siyang i-delete talaga. Ayan. Tapos, punta naman tayo sa settings. At hanapin natin yung app management. Ayun, app management, click yan. Ayan. Tapos, yung lahat na yan, pindutin nyo isa-isa. Tapos, punta kayo sa storage usage. Tapos, click nyo yung clear cache. Ayan. Tapos, back ulit kayo. Ayan, back ulit. Ayan. Tapos, Facebook naman yung click nyo. Pindutin nyo ulit yung storage usage. Tapos, clear cache. Kasi nga, yung MB na yun para mag 0 MB. Ayan. Tapos, back ulit. Yan, ganun lang. Para ano lang, ulit-ulit lang. Lahat i-clear cache nyo kasi nga para magka free up space kayo. Ganun lang. Tapos punta na ulit kayo sa Play Store pag natapos nyo yung lahat. Tapos yan, install nyo na. Tapos yan, magkaka space na ulit yung phone nyo. <clears throat> Pwede na ulit kayong mag-install ng kahit anong gusto nyong apps or games. O, di ba? O. Ganun lang. Kaya subukan nyo na kasi, ayun nga, para magka-space uli yung ano nyo, yung phone nyo. Kung ano gusto nyo i-download. Yun lang po at sana ay hindi nyo kalimutang i-subscribe ako at paki-like na rin po nitong video. Yan lang po and God bless!